Ayoko na ng ganitong buhay.
Di ko kayang magpatawad.
Iba talaga kapag binago ni Lord.
Gusto ko nang magbago.
Ginawa ko naman lahat ah.
Hirap na hirap na ako sa sakit na ito.
Magiging faithful na ako.
Ang sarap maglingkod kay Lord.
Ang lahat daw ng bawal masarap gawin.
Nais ko na makawala sa ganitong sitwasyon. Ayoko na!
Nagbabasa na ako ng Bible.
Wala na ako sa relasyon ng asawa ko.
Ginawa ko naman lahat ah. Sino bang dapat lapitan ko?
Isang maganda at mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ako po si Sister Dory Villanueva at ito ang programang The Life Giver. Ang sabi po ng Biblia sa Joshua chapter one, verse nine, Have I not commanded you? Be strong and courageous. Do not be terrified. Do not be discouraged. For the Lord your God will be with you wherever you go. Ang Diyos ay laging nariyan para sa atin anuman ang ating mga pinagdadaanan. Sa hirap at ginhawa ay tiyak na hindi tayo iiwan. Madalas mang nasa pagsubok tayo, pero ang Diyos ay mananatiling matapat sa ating mga buhay. May mga pagkakataon mang tayo ay nagtatanong sa Diyos kung bakit nangyayari ang sitwasyong tila baga ay nahihirapan tayo. Pero ang Diyos ay laging nagbibigay kalakasan kung tayo lamang ay lalapit at magpapakumbaba sa Kanya. Halina at tunghayan natin ang kwento ng buhay ni Sister Abigail Mesa.
Mahigit isang daang milyon ang populasyon sa Pilipinas. Kung kaya ko lang, bawat isa sa kanila ay pupuntahan ko at papaliwanagan ko ng mensahe ng Biblia tungkol sa pagmamahal ng Diyos. I have experienced hell, and I do not want anyone to experience what I went through. Lumaki man ako sa isang Christian family at kinikilala ang matuwid na pamumuhay ng aking mga magulang. Naging rebelde ako sa Diyos. Nagsimula ang galit at pagrerebelde ko sa Diyos nang maagang namatay ang tatay ko. The cause of my father's death is overfatigue. So pumutok yung tatlong ugat niya sa utak. When I knew that the cause of my father's death is overfatigue, then I started to get angry with the church, with the congregation. Sabi ko nga, ang pinaka-selfish na tao sa buong mundo ay ang mga born-again Christians. Because if they only helped my father, if they only cared for my father as their pastor, alam ko na buhay pa rin ang papa ko. Because of that, ginamit yun ng enemy sa akin para magalit sa simbahan. And then I started to involve in different, um, different worldly things. So at the age of thirteen, I was already addicted with pornography. So at the age of sixteen also, I started to involve myself in different relationships with men and women.
Hindi nagtagal, ang pagiging adik ko sa sex ay nadagdagan na rin ng addiction sa yosi at sa droga. Parang fiction story, pero totoo ito. As a teenager, hindi lumilipas ang araw ko na walang sex, yosi at droga. nineteen years old ako nang maging escort service ako. Ito yung mas kilala ng mga tao na trabaho bilang isang prostitute. Kailangan ko kasing kumita ng pera. Kailangan ko ng pantustos sa aking bisyo. Nung ginagawa ko lahat ng kalokohan na to, there was, I cannot remember even one Sunday na hindi ako nag-Sunday service. So basically, I was inside the church, I was do emceeing, I was, I was doing discipleship, I was doing, um, small group, cell group. Pero paglabas mo, I was an animal party goer, I was doing vices, I was doing drugs, I was doing sex, I have live-in partners. But I was never absent inside the church. That's why it's very important to know and to remember that it's not because you are inside the church you have the heart of God. So I've been into prostitution for, uh, two years, nineteen to twenty-one. During that time, I was already teaching. Um, I am a college professor, so tiningnan ko din yung mga estudyante ko na kliyente ko. So I, I, I started also to have relationships with my students, but I need to finance myself. So nagkaroon ako ng mga kliyenteng big time, foreigner or local, and then na, um, politiko, doktor, engineer, teacher. So all these kinds of people, uh, I, I was able to, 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 to encounter them when I was into prostitution. Pero darating at darating din talaga sa buhay natin ang sandali na sa ating pag-iisa, aaminin natin na sa gitna ng ating mga bisyo, wala naman talaga tayong kagalakan sa ating mga puso. In fact, nagbibisyo tayo para punuan ang loneliness, depression, and emptiness natin. It's easy to say that you're okay, but deep inside you are hurting. And it's easy for you to smile, but deep inside you are dying. The same thing that happened to me. So, uh, I can easily pretend that I'm a daughter of a pastor, pero deep inside, meron akong mga unresolved issues. Meron akong mga grudges, may mga pinangahawakan ako against the Lord. So, ka- kapag kasi wala kang tamang relasyon sa Panginoon, do not expect that your life will be okay.
Nasa ganito akong pagmumuni-muni nang maranasan ko ang isang karanasan na hindi ko makakalimutan kailanman. Nag-overdose ako sa droga. Hindi ako makagalaw. Patay na ba ako? Bakit hindi ko kayang kumilos? Pero bakit capable pa akong makapag-isip? It was during this state of unconsciousness nang nasa impyerno na daw ako. Ang lakas ng pagdaghoy ng mga naroroon. Nakakatakot! Nakakapangilabot. At tila ba may nagbubulong sa akin, ang sabi ng tinig, diyan ka nababagay. Before that moment came in, dun din ako nagkaroon ng, ng mga, ng mga moments that I committed suicide for three times. But I was never been so successful with those three suicidal, hindi lang attempt eh, kasi talagang gusto mo, nandun yung eagerness mo na patayin yung sarili mo. But at the age of twenty-three, there I encountered the Lord Jesus Christ. When they found me clinically dead, and they found me kulay talong ka na, and they found me so, uh, not breathing anymore. So, nung time na yon, I really knew that I was dead. And how, how come, how, how come I knew that I was dead? God journey, allowed me to journey in hell. I really saw myself in hell. I was crying out loud to the Lord. I was shouting out loud to the Lord. I was shouting, Lord, if you're gonna give me another and last chance. After that, uh, four to six hours of being in hell, they were able to revive me. Nung moment na dinilat ko yung mata ko, nung moment na nakita ko na wala na ako sa impyerno, instantly, the appetite for sex, the appetite for yosi, the appetite for drugs, for, for fraternity, for pornography, and for, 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 uh, drinking, um, instantly nawala. Kaya for me, change is not a process. Change is a decision to make. When you know the perfect time that you know that you need to change is when you know that you need to change. And also yung, yung, yung sa family ko naman, it is very important eh, na, na gamutin mo yung root cause. Hindi ka kasi lalago kung yung ugat hindi tama. So, I asked forgiveness from my mom and, um, to my brother as well. Lumuhod talaga ako sa kanila when I started to went out with my, with my testimony.
The two years that followed were years of strengthening anew my faith to God. Ipinagamit ko sa Diyos ang buhay ko at naglingkod sa kanyang ministeryo. Eventually, pumasok din ako sa Asian Seminary for Christian Ministries. I wanted to prepare myself for pastoral work. Gusto ko nang sundan ang yapak ng mga magulang ko bilang lingkod ng Diyos. Higit sa lahat, gusto kong gamitin ako ng Diyos to preach the message of His love, His forgiveness, and His restoration. Kung ako na karapat-dapat sa impyerno ay binigyan ng Diyos ng bagong pusong naging karapat-dapat sa piling niya, kaya niya din itong gawin sa lahat ng lalapit sa Kanya. Indeed, Jesus alone is the true life giver.
Abi, uh, alam mo naman yung pinagdaanan natin. Hindi naging madali na nawala si Papa. At um, hindi ko lubos maisip na magkasama tayo ngayon dito sa Church of God. I do believe na plano talaga lahat ng Panginoon to. Kahit dumaan tayo sa mga matitinding pagsubok sa buhay, pero I still hold on sa salita ng Panginoon na babaguhin din niya tayo one day. At ito, inaani na natin yung panalangin ng magulang natin, ni Mama, tsaka ni Papa, and yung favor ni Lord hindi nawala sa atin. So I am so blessed just to be strong and take courage. Do not be afraid. Marami kang pagdadaanan, marami tayong pagdadaanan. Pero God is with you. He will never leave you nor forsake you. And He will always be our Father. I love you and I'm so proud of you.
Magandang araw sa iyo, Sister Abigail.
Magandang araw din po.
Salamat at uh, buong tapang mong uh, babahagi sa programang ito ng Life Giver, ang patotoo ng iyong buhay. Uh, simulan natin ang ating pag-uusap sa payo, sa payo mo sa mga kabataan. Kung ano ba ang dapat nilang gawin in order for them to keep away from vices.
Uh, Sister Dory, para po sa mga kabataan, uh, I think and I believe that first, they need to be with the right people. The right people who will bring out the best in them. That means, yung mga talagang kaibigan nila na magko-correct, magre-rebuke, at yung talagang magsasabi sa kanila na, you know what, what you're doing is not good. And what, you, they need to be with the people who will bring them closer to the Lord.
Kasi kapag ang isang kaibigan, dinala ka niya papalayo sa Lord, para bang simula nung naging kaibigan mo yan, parang ang, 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 guma, ang gumanda na sa'yo, lumalabas sa'yo, puro pangit, natuto ka magsinungaling, natuto ka magbisyo.
Amen.
Those people are not your true friend. So you need to be with the right people at the right time and at the right place.
Eh, merong mga kabataan, eh, ah, sinusubukan ang mga vices, eh. Bakit maha-, bakit mamahalagang huwag na nilang subukan ang mga vices na yon? At how do we deal with the curiosity of the youth para subukan ang maraming bagay, especially yung mga vices?
One thing I wanna tell about um, yung curiosity and the, the urge to, to try it. You know what, young people, do not sacrifice your future for a momentarily pleasure.
Mm, very good.
Kasi maraming bagay dito sa mundo that can give you happiness but not joy. Yung, yung pleasure for that moment that can kill your future. And then at the end, you will tell, dapat pala hindi ko na ginawa.
Mm.
So I think the basic thing there is do not sacrifice your future for a momentary pleasure.
Yes, amen. Praise the Lord. Ang galing-galing ng mga sagot mo. <laughs> Sana mga nadinig ng mga kabataan yan, ano? <laughs> At, uh, at tayo ay uh, magpapatuloy. Sa amin pong mga viewers, magbe-break muna, muna po tayo. Diyan lamang po kayo dahil magbabalik po ang The Life Giver kasama pa rin si Sister Abigail. We're back here on The Life Giver at kasama pa rin po natin si Sister Abigail. Uh, lumaki ka, Sister Abigail, na nakikitang naglilingkod sa Panginoon ang mga magulang mo. And you were very proud of them. Pero nabago ang lahat nang mamatay ang iyong pastor father um, when you were still very young. Bakit naman ang Diyos ang sinisisi mo sa pangyayaring ito?
Um, I was so angry with the church and the Lord because, because the, the cause of my father's death is overfatigue.
Mm.
So, ang iniisip ko noon, kung itong simbahan na to, tinulungan nilang tatay ko, malamang hindi to namatay. Kasi naalala ko po, Sister Dory, dati, ang mga pastor talaga patay kung patay. Diba? They don't have yung, yung aspeto ng magpahinga, ganon, sugod lang ng sugod. And then I was so angry to the Lord kasi sabi ko, ang dami-dami mong pwedeng patayin, bakit yung tatay ko? You know, the, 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 the term there was really, sabi ko, dami mong pwedeng patayin, bakit ang tatay ko? And when my mom heard that, sabi niya sa akin, sige, kung hindi ang papa mo, you name names. So wala akong nasabi.
Mm.
Uh, when you started with your addiction, bakit nagpatuloy ka pa rin sa pagdalo sa gawain ng Panginoon? Uh, was there an effort at all na ikubli mo ang mga ginagawa mo? Or was there an effort na lalo pa nga iyong ipakita ang mga, sa mga kapatiran na just to show and prove na galit ka sa Diyos at galit ka din sa kanila?
Yeah, basically, I wanted na, ano, na mag-revenge. Pero it's a sweet revenge. You know, um, I'm doing all those stuffs, pero I wanted them to see na hindi ako aalis ng simbahan hanggat hindi nila nakikita kung ano yung naging epekto sa life ko. But basically, I always tell this to people na it's not because you are inside the church, you have the heart of God. Kasi gaya nga nangyari sa akin, maaaring nandyan ako every week. I do emceeing, I, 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 I do theater inside the church, pero paglabas ko ng simbahan, magpa-party kami, magda-drugs kami, magpa-pot session kami. You know, so, sabi ko, I, I just believe na siguro, Lord, ano, um, ito lang yung nakasanayan ko. I just need to go to the church every Sunday.
Base sa iyong karanasan, bakit kailangan from the very start ay i-deal natin ang namumuong anger and hatred sa ating mga puso?
Ah, kasi po, pag hindi mo dineal yung root cause, magsasanga-sanga yon. In my case, ah, nag-start lang yun sa anger. I, I am so angry with the church and the Lord, but it was not properly dealt with. So, ah, ang nangyari, I entered um, vices, I entered, uh, I entered illegal substances, then I had relationships with men and women. And, and after that, naging cause pa yun para maging victim ako ng gang rape.
Mm. Oh.
But it doesn't end there. So, dahil natabunan na naman yung anger ko from the very start, nagka-, nadagdagan na naman, I entered escort service.
At gusto ko lang masabi ang uh, sinasabi sa Biblia na James chapter one, verses nineteen to twenty. My dear brothers, including sisters, take note of this. Everyone should be quick to listen, slow to speak, and slow to become angry. Verse twenty, for man's anger does not bring about the righteous life that God desires. Ngayon, at what point ka humiwalay sa iyong pamilya to live with the life of vices na pinili mo? Anong mga pangaral noon sa iyo ng iyong nanay?
Basically, high school independent na ako. Since I entered theater, so ang, ang kinabubuhay ko ay yung talent fee ko. So I live on my own, I pay for everything that I need to pay.
Uh, from the very start kasi, Sister Dory, a- ako, I don't believe na, na i-, i- you gonna pinpoint to your parents or to your family yung dahilan kung bakit ka nagkaganyan. Because from the very start, I, I know what is the difference between right and wrong.
Mm.
So it is really my choice. It is really, uh, nandun ka sa point na alam mo namang mali yung ginagawa mo, but you have chosen to do it.
Oh.
So, nung humiwalay na po ako, my mom kept on, um, they were trying to reach out talaga sa akin. Pero mahirap i-reach out ang taong ayaw magpa-reach out. So, nagtago ako kung saan-saan at, at talagang hindi ko hinayaan na mahanap nila ako.
Nang isuko mo muli ang iyong buhay sa Diyos, sinabi mo ngang humingi ka din ng tawad sa iyong ina at sa iyong kapatid. Gaano ba kahalaga uh, na kapag, uh, kapag ayos na ang relasyon sa natin sa Diyos, ayos din ang relasyon natin sa ating kapwa, lalo na sa ating pamilya?
Kung humingi ka ng tawad sa Panginoon, pero, pero yung relationship mo sa, sa pamilya mo o sa mga tao sa paligid mo ay hindi naman talaga nakikita yon, ang masisira si Lord.
Yes.
Diba? So, e- everything that you do now reflects the Lord.
Amen. Kaya, kaya nga, kaya nga ang sinasabi dito sa Isaiah forty-three, twenty-five to twenty-six, ang sabi dito, I, even I, am He who blots out your transgressions for my, for your, my own sake and remembers your sins no more. Verse twenty-six, review the past for me, let us argue the matter together, state the case for your innocence. Sapagkat ang ating mga kasalanan, kapag inihingi na natin ng tawad sa Panginoon, nakakalimutan na yon ng Panginoon. Kinakalimutan na, ini-erase na yon. Ngayon, sigurado tayo sa pagpapatawad sa atin ng Diyos. Ikaw naman, at what point mo mapapatawad ang iyong sarili? Uh, why do we need to forgive ourselves?
Ako, when I encountered the Lord Jesus Christ way back uh, when I was twenty-three, I always tell this to people, I found love of Jesus Christ in hell when, when, when He allowed me to journey in hell. When, when all of the people around me found me clinically dead, and when I saw myself journeying in hell, that's the place where I found His love. From that moment, I asked the Lord na, Lord, if you're gonna give me one last chance, I'll tell you, hindi pagsasawaan mo ang buhay ko. But of course, the real battle is after that, after you encounter the Lord Jesus Christ. And the Lord have told me, anak, I have heard your cry.
The Lord have been telling me for the longest time you have been weeping. And now finally I've heard it. So, kailangan mo talagang patawarin yung sarili mo kasi ang hirap na mamuhay ng, ng dala-dala mo pa rin yung baggages na yun.
Yes.
It's too heavy.
Amen. Amen. Praise the Lord. At, uh, at gusto ko lang masabi, ma- mabasa ang sinasabi ng Acts chapter three, verse nineteen. Repent, then, and turn to God, so that your sins may be wiped out, that times of refreshing may come from the Lord. Times of refreshing, kapag ka isinuko natin ang ating buhay sa Panginoon at nagsisi tayo ng kasalanan, there is a time of refreshing. Praise the Lord. Ngayon, ano ang favorite Bible verse mo uh, sa tingin mo ay summary ng iyong buhay Kristiyano?
Alam niyo po, Sister Dory, one of the greatest um, verses na talagang nakapag-minister sa akin when I encountered Jesus Christ was with um, Psalm six. I will start on verse three. It says there, "My soul is in deep anguish. How long, Lord, how long?" Uh, verse four, "Turn, Lord, and deliver me. Save me because of your unfailing love. I am worn out from my groaning. All night long I flood my bed with weeping and drench my couch with tears. My eyes grow weak with sorrow. They fail because of my foes." And the Lord says in Psalm six, eight, "For the Lord has heard my weeping. The Lord has heard my cry for mercy, and the Lord accepts my prayer."
Amen. Amen. Praise the Lord. Tatawagin na kitang uh, Pastora Abigail. <laughs> Praise the Lord. Ano, sa, sa amin po mga taga-subaybay, samahan niyo po kami ni Sister Abigail na manalangin mamaya. Magbabalik po ang The Life Giver pagkatapos lang ng ilang paalala. Stay tuned. Kayo po'y nanonood pa rin ng The Life Giver. Sister Abigail, maaari bang samahan mo ako sa ating pananalangin? At sa lahat po ng mga nanonood ng, ng programang ito, iniimbitahan ko po kayong makiisa sa aming panalangin. At ang, ang gusto ko pong sabihin, ang ating pong panalangin ay diringgin lamang at sasagutin ng Diyos kung tayo ay mga anak ng Diyos. Hindi po lahat ng tao ay anak ng Diyos. Yun lamang po, ang sabi po ng Biblia, yun lamang pong tumatanggap sa Panginoong Hesus bilang Diyos at Panginoon ng kanilang buhay ang magiging anak ng Diyos. Kaya po, tayo po ay tanggapin natin ang ating Panginoong Hesus sa ating puso't buhay bilang Diyos at Panginoon ng ating buhay. At bago po iyon, magpagsisihan po natin ang ating mga kasalanan. Kung lahat po kayo ay uh, nagsusuko ng buhay sa ating Panginoong Hesus, maaari po ba kahit isang kamay lang po natin, itaas po natin bilang tanda ng pagsusuko ng buhay natin sa Panginoong Hesus at tayo po ay yumuko at pumikit, sumunod po ang lahat sa panalangin ito.
Panginoong Hesus, lumalapit po ako sa iyo, nagpapakumbaba. Panginoong Hesus, patawarin mo po ako sa aking mga kasalanan, kasalanang namana, kasalanang nagawa, kasalanang naisip. Nagsisisi po ako, Panginoong Hesukristo. Patawarin mo po ako, linisin mo po ako ng iyong banal na dugo na natigis sa krus ng Kalbaryo. Mula po ngayon, Panginoong Hesus, binubuksan ko ang aking puso. Tinatanggap kita bilang Diyos, Panginoon, tagapagligtas, Hari, manggagamot ng aking buong buhay. Marami pong salamat, Panginoong Hesukristo. Subaybayan mo po ako sa pamamagitan ng iyong Espiritu Santo upang ako ay hindi na mawala sa iyong mga kamay. Marami pong salamat, Panginoong Hesukristo. Ako na lamang po ang mananalangin. Dakilang Diyos, Amang sumasalangit, maraming marami pong salamat sa patotoo ni Sister Abigail na nagbigay ng katuruan, lalong-lalo na sa mga kabataan. At Panginoon, ang mga nanood ng programang ito, itinataas ko sa iyo ang kanilang mga buhay. Jesus, you are the real life giver. Life giver. Bigyan mo po sila ng panibagong buhay, panibagong lakas, panibagong katalinuhan, panibagong, uh, panibagong pagpapala at pagpapala sa kanilang mga buhay. Panginoong Hesus, bigkisin mo ang bawat pamilya ng iyong pagmamahal, ng iyong kaluwalhatian, at ng iyong uh, ng, ng uh, love and unity upon every family in the mighty name of Jesus. At gayon din po si Sister Abigail, bigyan mo po siya ng panibagong lakas, panibagong talino, at Panginoon, eh, ang panibagong biyaya at pagpapala at pagpapala sa kanyang buhay at sa kanyang mga mahal sa buhay. Panginoon, gamitin mo siya upang ang iyong kaliwanagan, ang iyong kapangyarihan ay makita at madinig ng lahat, lalo na ng mga kabataan. Panginoong Hesus, ikaw ang life giver ni Sister Abigail in the name of Jesus. Kaya pa, Panginoon, inaangkin po namin ang lahat ng pagpapala ay dadaloy sa lahat ng nakinig ang, ng, ng, ng programang ito at sa pamilya ni Sister Abigail. Father God, we praise you, we thank you in the mighty name of Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Maraming salamat sa iyo, Sister Abigail, sa pagbabahagi mo sa amin ng iyong patotoo.
Maraming salamat din po, Sister Dory, at naimbitahan niyo po ako para mag-testify ng ginawa ni Lord sa buhay ko.
At I wanna share this to you, all of you who are, um, watching this show right now, especially sa mga kabataan. You know, three things. We have, we have all different stories to tell. Okay? Maaaring yung storya mo iba sa storya ko. Maaaring pwede mong sabihin na mas matindi yung storya mo at pinagdadaanan mo kaysa sa pinagdaanan ko. But there is one person who really knows the very detail of it, and that is the only, that is our only God, the Lord Jesus Christ. Maaaring hindi ka naniwala sa una kong sinabi, but please take note of this second thing. Your story is important to God. Maaaring questionin mo rin yung sinabi ko na your story is important to God. Bakit ganito ang buhay ko? Bakit nangyari to sa akin? Maaaring may point ka sa sinasabi mo, pero dito sa pangatlo, I can really assure you that this will change everything, the, the way that God has changed me, that Jesus is about to change your story. Kahit ano pa yan, Jesus has heard your prayer, Jesus has heard your weeping, and Jesus is about to change your story. Sa inyo pong mga nanood, inaanyayahan ko rin po kayong mag-testify because Jesus is the life giver.
Samantala, patuloy lang po kayo sa panonood ng The Life Giver at tunghayan ang marami pang mga kwento ng pagpapala, kagalingan at mga binagong buhay ng ating mga kapatiran. Malugod rin po namin kayong inaanyayahan na magbahagi ng inyong patotoo. Maaari po kayong sumulat dito sa amin sa Zoe Broadcasting Network Incorporated, twenty-second floor, Strata two thousand Building, F. Ortigas Junior Avenue, Ortigas Center, Pasig City. O mag-email sa amin sa lifegiver at light network dot p h. O mag-iwan ng mensahe sa aming Facebook page na Life Giver. Naka-flash po iyan sa inyong mga screens. Muli, ako po si Sister Dory Villanueva na nagsasabing, Jesus saves, Jesus cares, Jesus is the life giver. God bless you more and more.